Hala, bukas na pala pasahan nito. So ano na balita ng revision ng thesis natin, Samantha, ha? Babe, ano ba? <laughs> So ano na balita sa revision ng thesis natin, Samantha, ha? Hala, di ko pa nagagawa yung thesis namin. Ah, nagka-emergency kasi. Sus, emergency? Eh, kasama mo lang naman jowa mo. Tanggalin kita sa group dyan eh. Patay, lagot ako neto, babe. <laughs> Paano niyan tayo? Ay, mga bes, huwag kayo mag-away-away ha. Kumalma kayo. Sabayin niyo muna ako ha. Jopay.
Kumusta ka na? Huwag ka nang mawala. Ngayon.
Teka, si Scarlett ba yun?
Dadalhin kita sa aming bahay.
In fairness, ang ganda ng boses mo, be. Di tayo mag... Aalis tayo.
Sa tunay na mundo.
O, di ba? Kumalma rin kayo. Ang fun kasi magkanta-kanta dito sa bus. Tapos, nakakaaliw pa yung mga filters. Buti na lang talaga, magaganda yung mga boses natin, mga be. Truly! Wala pang ginawa sa Scarlett, oh.
Ikaw, Scarlett! Nasaan yung R S mo, ha?
R R S. Ay, sorry. Wala din pala ako. Wait lang, gagawin ko na, ha? Sorry na. Pwede ba? Anak! Umagang-umaga, cellphone agad hawak mo. Tignan mo ito napanood ko.
Huwag mag-cellphone agad pagkagising mo sa umaga kasi pinapataas mo lang ang stress levels mo.
Ano ba naman yun, Nay? Oh, doktor na may sabi ha. Tigilan mo na yan. Mm.
Ah, maniniwala pala tayo sa doktor. Sige.
Grabe ang init. Paliligo na nga ako. Nay, may napanood ako, oh.
Kung may nagsabi sa'yo na dapat kang maligo araw-araw, isang malaking kasinungalingan yan.
Oh, sabi ng doktor, Nay, bawal daw maligo araw-araw. Ba't ka naliligo? Oh, sige, di na ako maliligo.
Kung akala mong healthy ang mga prutas, pakinggan mo tong sasabihin ko.
Oh, Nay, nagsalita na yung doktor, ha? Huwag ka na kumagat dyan. Pati ba naman prutas? <laughs> Ay, magmamatcha na lang ako.
Kung akala mong healthy ang mga matcha, pakinggan mo tong sasabihin ko.
Hello, sabi ng doktor, hindi daw healthy yung matcha, Nay. Huwag mo na inumin yan, ha? Pati matcha bawal.
Sinisira mo ang utak mo sa paggamit ng mga betchin.
Oh, Nay, sabi ng doktor, sinisira mo daw utak mo. Huwag ka na maglagay niyan. Tama na! Oo na, lahat ng ginagawa ko masama sa akin. O sige, Nay, titigil na ako. Basta mag-cellphone na ako, ah. Sige na, mag-cellphone ka na. Pero huwag ka magpupuyat, ha. Masama pa rin yon.
Malaking kasinungalingan yung sinasabi nilang bawal ka magpuyat.
Anong sabi mo, Nay? Sabi ng doktor, pwede naman eh. Bye! <laughs> Huwag kayong maingay, nandiyan na si ma'am. Okay, class. Pass these papers to your classmates. Ma'am, tapos na ako. Wow, ang bilis mo ah. Class, basahin niyo maayos yung instructions ha. Ah, capital pala dapat. Thank you, ma'am. Capital, ma'am. Huwag kayong magmadali sumagot ha.
A few moments later.
Ang lesson natin for today ay mga unggoy. Magbigay kayo ng mga halimbawa ng mga unggoy. Ma'am, orangutan. Tama. Ah, mama ko, ma'am. Tama. Okay, class. Ang galing. <laughs> So, nakapag-check na ako ng mga exams nyo. At si Scarlett lang ang nakakuha ng ninety-nine. <gasps> Yes! Talino ko talaga! Bawi din kayo, guys. At lahat kayo, perfect! <laughs> Ako pala yung bobo. <laughs> Class, so mag-vote tayo for Muse. So, sino ang ino-nominate nyo? Ah, ma'am, I nominate Scarlett for Muse. Uy, guys, ano ba? Parang kayong tanga dyan. Class, seryoso to ah. Huwag niyo gawin joke. Tapos pinuntahan niya ako. <laughs> Scarlett! Total, maingay ka rin naman. Gusto mo bang magturo dito sa harap? Ah, sige po, ma'am.
Ang tapang niya.
Sige, Scarlett. Pwede ka na magturo. Ah, ako na yung bagong teacher ngayon, di ba? Class dismissed!
O M G!
Lahat kayo exempted sa exam at plus ten direct to the card.
Hala, totoo ba? Vote Scarlett for president!
Oh, gusto niyo yun?
Yes na yes!
Gusto natin yun! Anak, maging mabait ka palagi sa mga tao, ha? Mahirap kalaban ng karma, anak. Naniniwala ka sa karma, Nay? Di naman totoo yun. Totoo yun, Scarlett. Kaya maging mabait ka, ha? Sige na, Nay. Pasok na ako sa school, ha?
A few moments later.
Ano ba yan? Ang init naman.
Palimos, baka may barya ka dyan, iha.
Tumabi ka nga dyan. Malilate na ako.
Kahit limang piso lang, iha.
Wala! Tsaka huwag ka lumapit sa akin. Baka mahawak sa kapangitan mo. Nay, nakauwi na ako. Oo, anak. Anyari dyan sa mukha mo? Ganda ko, di ba?
Ano nangyari? Hindi pwede to!
Ano nangyari sa mukha ko? Ano ba kasi ginawa mo? Wala! Yung totoo, naging mabait ka ba?
Kahit limang piso lang, iha.
Wala! Tsaka huwag ka lumapit sa akin. Baka mahawak sa kapangitan mo. Anak! Saan pupunta yun? Nasaan na yung pangit na yun? Manda ka sa akin. Hoy! Ano ginawa mo sa akin, ha? Hinawaan mo ako ng kapangitan mo! Hindi ka pa rin natuto, Scarlett, no? Ha?
Nay?
O ano, naniniwala ka na ba sa karma, Scarlett? Ayan ang nakukuha mo sa mga panlalait mo.
Nay, sorry na! Alisin mo na to nasa mukha ko!
Sige, next year.
<laughs> Paano na ako magkakajowa nito?
Malapit na dumating si nanay! Kyle, maglinis ka na ng bahay! Naglinis na ako kanina! Ikaw naman, ang tamad-tamad mo! Pag di ka naglinis, isusumbong kita kay nanay! Di ba ninakaw mo yung one hundred sa wallet niya? Eto na, maglilinis na!
A few moments later.
Wow, ang linis naman! Siyempre, Nay! Ako naglinis niyan. Sipag ko eh. Lo, sinungaling! Oh, mga anak, wala pala tayong kanin. Sino magsasaing nito? Ah, magsasaing?
Oh, magsaing ka na. Ikaw naman! Kakatapos ko lang maglinis eh. Ah, isusumbong kita kay nanay. Sige na, sumbongera ka talaga, no? Ah, Nay, si Kyle daw po yung magsasaing. <laughs> Oh, magsaing ka na, Kyle. Yan na, nagsaing na ako ah. Mga anak, wala na pala tayong uulamin. Sino bibili sa tindahan? Ah, syempre si Kyle, Nay. Ako na na naman. Napakatamad mo talaga. <laughs> Isusumbong kita. Eto na, bibili na ako. Humanda ka sa akin. Bilan naman na rin ako ng soft drinks, ah.
One hour later.
Ah, Nay, eto na po yung ulam natin. Ah, sige, Kyle, lagay mo na lang dyan sa mesa. Oh, nabili mo ba pinapabili ko? Ah, oo naman, ito. Oh, oh ano? Magsusubo ka pa? Hindi na. Gusto mong isubo ko kay nanay na may lima kang boyfriend? Ha? Anong limang boyfriend? Eh, Nay, ang konti naman kasi ng isa lang na boyfriend. <laughs> Ah, konti? Itong hampas ko madami. Halika dito. Namamasko po. Ba't ang aga niyo nangangaroling? Umaga pa lang, oh. Mas maaga, mas maraming pera. Sige na, sige na. Ang nagsindi. Tagal, oh, ito na. Umalis na kayo, bilis. Ano ba meron sa mga nangangaroling na to? Maaga-aga nangangaroling.
Tao po.
Meron na naman. Patawa. Hey, it's Billie Eilish. O M G! Billie Eilish? Na, si Billie Eilish nandito! O M G, fan-fan mo ko! Can I caroling here? You sing Christmas song. Okay, okay, Christmas. <clears throat> Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Always party is the right to our say. Here is your money. Only four pesos? Give me one thousand. one thousand? I have no money. Go away. Okay, bye. Ano ba yan? Kala ko si Billie Eilish na. Billie Eilish lang pala na class A. Yes! Wala nang nangangaroling.
Tao po!
Nye. Tama na, patawad na! Anong tama na? Di mo ba alam na marami akong followers sa TikTok? Alisan niyo na lang!
It's beginning to look a lot like Christmas.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day.
Oh, eto na pamasko niyo, oh. Ha?
Send mo na lang sa GCash.
GCash? Anak, kailan mo ako ipapakilala sa girlfriend mo? Nay, huwag po kayo magagalit. Girlfriend ko po kasi yung anak ng kapitbahay natin. <gasps> Yung mayaman na kapitbahay natin. Opo, Nay. I like your taste, ha? Nasaan na siya? Ah, nandito po siya, Nay. Papakilala na kita. Babe, halika. Hello. Ah, ikaw pala yung girlfriend ng anak ko. Anong pangalan mo? Ako si Kendall, ang pinakamayaman at pinakamaganda dito sa barangay nyo. Hmm, I like your confidence. By the way, kumain ka na ba, iha? Hindi pa. May masarap ba kayong pagkain dito? <laughs> Oo naman, masarap ako magluto. <laughs> Oh, tara, kain na tayo. Oh, ito, kain na tayo. Mmm, sarap. Yuck! Disgusting! Ang pangit ng lasa! Lasang... Uh.
Grabe ka naman! Nagsisisi akong pumunta pa ako dito! Babe, magpapaliwanag ako please! Ang papangit nyo!
Oh, oh, tita!
Bastos ka ah! Ikaw na nga binibigyan ng pagkain! Nag-iinarte ka pa!
Tita, tita po! Sorry na po, tita!
Nay! Lumayas ka dito! Anak, pupunta dito yung mayaman mong tita. Bibigyan niya ako ng pera, Nay. Oo, anak. Kaya maghanda ka na, ah. Ah, sige po, Nay.
Yes, magkakapera na ako!
A few moments later.
Hi, Mare. Uy, Mare, pasok ka. Hello po, tita. Ang laki na ng anak mo, Mare. Wow, tita, ang ganda mo at ang sexy mo pa. Talaga? At dahil dyan, may five thousand pesos ka. Thank you po, tita. Ah, oo nga, Mare. Ang ganda ng damit mo. Ah, gusto mo din ng pera? Oh. Ang ganda din ng buhok mo, Mare. Ah, oo, ito pa. Mm, ang bango-bango mo din, Mare. Mm. Ah, oo, ito pa. Ang pogi naman ng anak mo, Mare. Siyempre, mana sa akin. At bibigyan ko ng one million pesos at house and lot kung sino man ang mapapangasawa ng anak ko. Talaga ba, Mare? Anak, halika nga dito. Narinig mo ba yan, anak? Jowain mo ng anak niya. Ang magkasilbi ka naman dito. Ah, sige po, Nay. Ang gwapo mo naman. Pwede ba kitang jowain? Ayoko! Tingnan mo nga itsura mo. Ang pangit mo!